Gusto mo ba na palaging sabik ang partner mo o ang taong mahal mo na makausap o makita o makasama ka palagi? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang sa ganun siya ay palaging sabik na sabik sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos na i-upload. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat. Yung malaki-laki po na papel ang gagamitin natin. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual ng 3 beses. At dapat all capital letters po ang pagkasulat nito. At dapat rin alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, kunin mo ang pabango mo, kahit anong pabango mo ay pwedeng gamitin. At maglagay o mag-spray ka lamang ng pabango mo dyan sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo maglagay ng pabango mo sa papel, ay tupiin mo ito kahit 3 tupi at pagkatapos ilagay ito sa ilalim ng unan mo o di kaya ilagay ito sa higaan mo. At uunanan o higaan mo itong ritual buong magdamag. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya ay maging sabik na sabik sa'yo na makausap, makita o makasama ka palagi. At uunanan o higaan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kinabukasan, kung ikaw ay pupunta sa trabaho o di kaya ikaw ay aalis, at kung hindi ito safe sa higaan o sa unan mo, ay pwede mong kunin itong ritual at dalhin kahit saan ka man magpunta. At ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At pwede mo rin ito paminsan-minsan lagyan ng pabango mo kahit hindi araw-araw, basta lagyan mo ito paminsan-minsan ng pabango mo. Nang sa ganon, habang buhay siyang maging sabik na sabik sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.